Yung, yung bilat, mami, yung bilat. Ayan! Oh. Kumbaga sa Bisaya, maayong bilat sa inyong tanan. Okay, okay. Kumbaga sa Bisaya, maayong bilat sa inyong tanan. Maayong bilat sa inyong tanan. Kumbaga sa Bisaya, maayong bilat sa inyong tanan. Okay, okay.
I'd give my
Isa na lang. Mami, konti na lang. Kuha mo na yung kembot eh. Konti na lang ha. Kasi kanina ganito ka. Ngayon, mami, kaya ganyan eh. Ayan, isa na lang. May premyo to, mami. Gaganto niyo po. Tuturuan ko yung kumembot, mami. Ganun niyo yung puso niyo, mami. Yung ano, yung, yung bilat, mami. Yung bilat. Ayan! Okay, ma. Kumbaga sa Bisaya, maayong bilat sa inyong tanan. Okay, okay. <laughs> Tinuro po ito. Turo po sa akin kasi pagbabati, yun daw. Ang, di ba Bisaya po salita dito? Hindi. Apa, maayong bilat sa inyong tanan po. Okay, tama. Hindi naman niya ako kinorek. Okay, D J, play!
I'd give my all to feel.
First time kong natakot sa event, mami, akala ko tutot. Akala ko susub-sub eh. Parang kulang pa ibibigay ni Mayor. Eh, pinasaya tayo ni Mami, palakpakan natin. Pinapakita niya lang na game na game yung mga madlang people natin dito.